Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat tayo kayo palagi mga kasawi. At syempre, magbabasa tayo ng ating mga mensahe. Masarap talaga yan, ma'am, pag nagiinom muna. So, yung ating sender mga kasawi ay isang lalaki na sabi niya masarap daw sa pakiramdam kapag nagiinuman muna kayo ng iyong jowa. So, magbibigay tayo ng opinion dito mga kasawi. Diba sabi nga nila kapag ka ang isang babae uminom, meron daw itong balak sa isang lalaki. Ganon din naman yung isang lalaki kapag ka ito umiinom, ibig sabihin merong balak sa isang babae. So parehas lang rin naman yan mga kasawi. Pero kapag ka magjowa naman kayo, ayan, may relasyon na kayo. So kung talagang nagkakaroon kasi ng thrill yan mga kasawi kapag ka parehas kayo na nagiinuman na magjowa. Kasi mas parehas yan eh, na nagkakaroon kayo ng karga sa isa't isa. Kumbaga, ang isang babae kung mahiyain ito kapag wala itong inom pagdating sa pakikipagjugjugan, pero kapag ka meron itong inom ay talagang mas masarap. So, nailalabas niya yung kanyang sobrang L, nalalabas niya yung patambling-tambling siya, yung sobrang lalantakan niyo ang isa't isa kasi nga parehas kayo na meron charge pagdating dito sa pakikipagjugjugan. So, ang kagandahan pa nito mga kasawi, kapag ka shy kasi ang isang babae, shy din ang isang lalaki, hindi sila nakagawa ng foreplay kapag walang tagay. Pero kapag ka may tagay kayo parehas, ibig sabihin nagiging magaling kayo kasi nga intense na yung nangyayari, nagkakaroon na kayo ng matinding L kasi nga nagiging wild na kayo parehas. Pero wag yung sobrang inom mga kasawi, ha? Yung tama bang dalawang shot, tatlong shot, yung talagang pampainit lang ng inyong katawan para mas lalo kayong gaganahan kapag nakapaggera na kayo sa isa't isa. Kasi kapag sobrang inom naman yung ginawa nyo, ang ending, wala na kayong laban, hindi na kayo gigera. Ang ending na nga, tulog kayo talaga, parehas sabay kayong tulog kasi wala na kayong lakas pa para makipag foreplay sa isa't isa. Wala na rin kayong lakas na makipagjugyugan pa sa isa't isa. Kaya kailangan kung gusto niyo talaga na memorable yung ginagawa ninyo, yung gusto niyo talaga na mas intense yung ginagawa ninyo, excite. So, yung tamang shot lang na alam niyo kaya niyo pa makipag-foreplay ng isang matinding digmaan mga kasawi. So, yun dapat niyong gawin. Napakasarap naman kasi kapag kawan sa parehas kayo nagre-recharge dalawa pagdating sa ganito. At hindi lang yun, kasi mas masarap din kasi nagiging wild. Nakikita ninyo kung ano yung ugali ng isang babae kapag meron silang inom. Kasi nagiging walang hiya sila at nailalabas nila kung gaano sila kagaling pakipagdigmaan. At nalalaman nyo din kung gaano sila mag-control. Alam nyo din kung paano sila, ayan, ang gagawin nila sa inyo, 'di ba? May mga lalaki kasi gano'n na kapag kunwari walang inom babae, o kapag ka nagyaya ang isang lalaki, jugjugan, jugjug lang yung isang babae, wala lang sa kanila.
Pero kapag nalalaman nila na nagiging wild ang isang babae kapag ka ito'y meron tagay, so ang ginagawa nila ay pinapatagay nila ito para naman mas lalo silang nagiging excited sa isa't isa kasi nalalaman nila na yung kahinaan ng isang babae kapag meron itong tagay, nagiging magaling ito sa pakikipagdigmaan. So yun yung ginagawa nila. Mas masarap. Ini-enjoy nila yung moment na magkasama na nagiinuman sila. After nito ay pakikipagdigmaan na sa kama ang ginagawa nila mga kasawi. So yun lang po mga kasawi yung ating opinion tungkol dito. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share po comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.